Hello guys! How are you all? Okay, andito tayo ngayon sa Dotonbori. Pupunta tayo sa Dotonbori at kung saan saan lupalop pa ng Japan. Okay? Nasa OSAKA pala tayo ngayon. Ayan, pag pupunta kayo OSAKA, huwag kayo magdadala malaking maleta. Nakita niyo yun? Hirap na hirap si kamote. Ayan, nandito tayo ngayon sa Don Quijote, kung saan mura ang mga bilihin. Ayan. Shopping tayo. Yan, tingin-tingin, tingin-tingin kung ano mabibili. Dagdag basura. Yan yung nagustuhan ko. Maleta. So from 26,000, 28,000, nakuha ko ng 20,000. Kaya malaking discount. Mura na yun. Yan, daan tayo dyan, bili tayo ng sikat na cream cheese. Pinipilahan sa OSAKA, Japan. Mr. Rikuro. Yum yum. PAPADENS VLOG AUSSIE. Enjoy! Maraming salamat.